Mga pre, good morning. At ito, kung naalala nyo, no, yung motor na to, ito yung pinwheel web natin, no, nung mga ilang buwan na, sir? Nung mula nung ginawa natin to? Matagal na. Ayan, shoutout ulit kay sir at binalikan tayo. Taga Bulacan, sir, no? Bulacan, yan. Okay, ang gagawin naman natin dito mga pre, magpapalit tayo ng barbula. May dala na siya, original. Tsaka yung valves lang wala. Tapos sa mga nagtatanong nga pala, ito original oh. Ayan oh. Ang bili niya 1.8. Kulang-kulang ano, kulang-kulang 1.8. Original na block. Isang set na kasama yung original na piston at saka piston ring. Yan, ito. Tapos yan, lock. Okay. Wala lang kasama tong base gasket. Yan, wala kasama. Isang set lang talaga ng ano, block, tsaka piston, tsaka piston ring. Ang wala rito, base gasket lang, tsaka dowel, no? Okay, tatanggalin na lang natin siguro itong sa luma, sana matanggal. Ito pa nga pala mga pre, magpapalit din siya ng ano, ayan, clutch lining.
Kasi pagawa ko yan, local lang yung kinabit ng ano.
Tapos, Ito, original yung ano niya, barbula mga pre. Ano, dalawa.
Hindi pa nadulas.
Okay.
Pag pinapadya.
Tapos, yan, magpapalit ng mga oil seal sa stator at saka sa engine, sa ano, sa engine sprocket, tsaka sa stator.
Hindi pa napapalitan ng Baka sabi kasi dun daw.
Okay. Kapal ng carbon, no? Kita nyo ba? Oh? Yan, oh. Kasi nagbabawas nga daw to ng langis. At umuusok na nga. Ayan, oh. Okay. Konting-konti na lang. Yan mga pre, kalasan muna namin to at ipapakita ko sa inyo mamaya kung alin yung piyesang may problema dito. Kaya kaso mo, di ba nagdala na siya ng isang buo, kaya papalitan na rin natin yan. Okay, kalasan na muna natin. Yan mga pre, kung mapapansin nyo yung kanyang stator, no? Kapag may nakita kayong yan, katulad niyan basa, di ba? Bali may problema ng oil seal niyan mga pre, kaya kalasin nyo na at palitan nyo. Si sir may dala na niya kung nakita nyo. At kung mapapansin nyo yung kanyang piston, no? Kaya umuusok to mga pre, talagang nagbasa na yung kanyang piston. Yung kanyang block, yan. May dala na siya, no? Tapos tatanggalin natin yung dalawang dowel niya at ikakabit natin sa bago mga pre. Yan. Ito na mga pre yung original na block, no. Nabunot natin yung kanyang mga dowel, kaya ikabit na natin yung kabilaan. Ayan. Okay. Tapos mga pre, ilagay na natin dito yung piston tsaka base gasket at isasalpak na natin to. Ito mga pre, ikabit na natin yung kanyang piston. Isang set to mga pre, kasama ng block. Original to mga pre. At yan, kung nakikita nyo, ito yung exhaust, ito yung intake. Ayan. Kabit na natin.
Hmm? Siya pa rin to eh. Ang alam pa ng alamat.
Ito na mga pre, yan, naikabit na natin, no? Nalangisan na rin natin yung gilid. Okay. Next, lagay natin yung base gasket. Bago natin mga pre lagay yung base gasket, lalagyan muna natin ang ating sikreto. Ito ngayon hindi na sikreto mga pre dahil nakita nyo na, no? Yan, lalahiran nyo ng grasa. Alright.
Taas ka pa ha.
Ginagamit ko ito mga pre kapag lalo na kapag may tama yung itong kanyang crankcase na mga paglilinis, no. Pero dito wala naman tama, pero lalagyan na rin natin para makita niyo yung aking sikreto.
Ibig sabihin niya may tama na rin.
<laughs>
Tama. Tama kayong dalawa sa akin.
Kasi nilalagay mo lang daw yan pag may tama eh.
Kasi may tama.
Alright. Ayun na mga pre, okay na yan. Okay, salpak na natin to mga pre. Yung kanyang base gasket. Palusot muna natin itong kanyang timing chain. Okay. Yan mga pre, nandito na yung dalawang dawela. Isalpak na natin.
Ang masama.
Yan mga pre, nailagay na natin yung ano, no,
Ang masama, baka bakla.
<laughs> block.
Napunta sa iyo.
Tapos ilagay na natin to. Nandiyan na yung bushing mga pre. Okay. Tapos lagay natin tong kanyang tornilyong screw. Mahaba to mga pre. Okay, higpitan muna natin. Yan mga pre, naigpitan na natin yung kabila, no. Dito naman tayo sa gawing kanan. Nandyan na rin yung dowel at isalpak na natin. Okay. Tapos yung kanyang tornilyong screw. Ayan, lagyan na natin to. Okay. Yan mga pre, napalitan na natin ng ano, no, barbula. Tsaka valve seal. Ngayon, tingnan natin kung singaw ba yung kanyang barbula. Lagyan natin ng gasolina mga pre. Ito na mga pre, buhusan muna natin dito sa kanyang intake. Tingnan natin kung may lalabas. Okay. Yan, kung mapapansin nyo, walang kabasa-basa, no. Ibig sabihin mga pre, maganda yung kanyang pagkakalapat. Ngayon, dito naman sa exhaust. Okay yan. Wala rin. Maganda rin pagkakalapat mga pre. Ngayon mga pre, ikabit na natin to. Yan mga pre, eto, ilagay na natin, no. Tapos ito, yung kanyang ano, nakuha natin yung isang dowel. Tingnan natin cylinder head kung saan nakatapat. Akin na cylinder head pre. Ito pala, nandito na sa akin. <laughs> Yan mga pre, nandito yung isang dowel. Salpak na natin to. Okay, napakalinis.
Yan. Ganyan lang. Tapos, kuha lang kayo ng screw para sa ating timing chain. Yan. Tapos, ipasok na yan.
Ay, pasok pa ng iba.
Dito mga pre, ito yung kanyang ano, yung sa guide. Ay, tatama nyo lang doon sa cylinder head. Yan. Gagalaw nyo lang ng konti at yung ipapasok nyo doon sa, kasi yung lagay ng guide nito ng ating cylinder head, mayroon suksukan ng kontil ng guide. Okay, ayos na yan at higpitan na natin. Lagyan natin ng mga tornilyo. Yan mga pre, nahigpitan na nga natin yung 6 na tornilyo na. Ngayon mga pre, lagay natin itong camshaft. Ayan. Lagay na natin. Next natin mga pre, itong kanyang rocker arm. Yan, hindi natin mga pre, hindi natin hinugasan to ah. Kapitan natin. Sisilipin nyo lang maigi mga pre dito sa ilalim at ilagay ang kanyang pin. Okay, sala, hugutin ulit. Ganyan mga pre pagsala. Ayan. Kailangan hindi siya sala. Okay. Ayan o. Yan, diretso, di ba? Huwag nyo pipilitin kasi baka magsala yung stick bearing. Okay. Ito, kompleto pa ng stick bearing to mga pre. Okay, sala ulit. Yun. Yan. Ilagay na natin. Next natin yung kanyang stopper. Ito mga pre, ay ilagay natin itong kanyang stopper. Yan. Okay. Saglit lang. Ibaba muna natin itong kanyang ano, kadena. Yan. Lagyan lang ng screw. Yan. Tapos, yan, ilagay natin. Yan mga pre, lagyan natin ng basahan para hindi mahulog sa ilalim kung sakasakaling dumulas yung paglagay natin ng tornilyo, no? Okay. Yan. Tayo pumasok na ito. Yun. Okay. Next, yung kabila naman. Yan mga pre, higpitan ko muna to ha. Yan mga pre, nahigpitan na natin. Next natin, lagay natin tong collar dito sa ating timing sprocket. Tapos tanggalin natin yung basahan. At ilagay na natin yung kanyang timing chain. Timing sprocket pala. Yan mga pre, isalpak na natin. Okay. Tapos, na kung nakita nyo, hindi ko pala, ito to, nakasentro, di ba? Ayan o. At tusukin natin ng ano, ng ating daliri. Ayos, sala. Sala ng isang ngipin. Baguhin ngayon natin.
Isang ngipin lang mga pre. Kaya iyon, no. Yan. Tapos ulit, yun. Kung nakikita nyo mga pre, oh, sentrong-sentro. Okay. Lagyan na natin ng mga ano yan. Mga pre, ito lang may ipapakita ko sa inyo ha. At yung sa likod, hindi ko na ipapakita siguro. At marami na naman tayong gawa nito eh. Ayan. Yun na lang. At mamaya na lang ulit. Okay. Ito na mga pre. Patapos na tayo. At kung mapapansin niyo yung kanyang tambucho, sinundot ko. Daming carbon. No? Yan. Shoutout ulit to sa ating customer na taga Bulacan. Dito, shoutout nga pala sa ating customer na tunog lata, maganda na lalaki.
Tunog lata. Bumalik.
<laughs> Tunog lata raw.
Tunog lata raw.
Ang hindi niya alam mga pre, ang problema ng motor niya kasi in-overhaul natin yon, tambucho lang, kaya tunog lata. Kaya ang tambucho, paano ba, ano, papalitan mo o ano? Eh, chicken pipe.
Chicken pipe.
Chicken.
Walang baboy pipe.
Chicken na lang, chicken. Yan mga pre, ami-ami ako konti, paandarin na natin to at susubukan na. Paandarin! Yun, oh. Yun, oh. Ganda ng andar, oh.
Kagad din sa isip ko eh.
Yan mga pre. Ayos na, ayos na. Okay na, tinar mo. Alright. Yan mga pre, okay na siya at hanggang dito na lang tayo. Yan, thank you sa lahat ng nanonood at sa lahat ng nag-subscribe.